Lapit na kami. Kasama ko po si Ninita. Gusto niya sumama. Pagsundo kay na Mylene at Russell. Ayan. Ayan na yung si Russell, oh.
Hello! Good evening! Nakakagulat naman, Mary. Ano ba? Akala ko tayo lang dito.
Ayan, magandang gabi po at kasama ko. Sino ba kasama natin? Para nagulat kayo kanina.
Senet.
Ayan, ayan kasama ko po si Ninita. Hindi, nasaan ba si Ninita? Ayun. Ginulat po itong dalawa.
Akala ko naman eh. Hindi sumama si Nea.
Ano? Ay, puno na daw kayo eh. Hindi, may ginagawa si Nia kaya hindi sumama eh. Oh, ayan. Kamusta kayo?
Okay lang po.
Oh.
Hello! Good evening po sa inyo.
Mm. Ayan, at kasama ko po yung...
Hello po.
Uh,
Pauwi, pa, pauwi na po kami at sinundo po kami ni tatay. At ni Ninita.
At ni Nineta, syempre
Nagulat po kami.
wow.
ginulat po kami yun eh.
Oh, eh, sumama kasi. Sabi niya, no?
Kala po namin ulan lang nasa loob pa.
May bisita kasi tayo sa bahay.
Ay, sino po?
Sino po?
Ano? Sponsor?
Hmm.
Oo nga.
Sino po? Meron?
Oo. Nagbigay ng chocolate.
Wala daw. R J. Ah, si Lord J.
Oo. Oo na, doon na yun. Nagbigay ng chocolate sa inyo kasi daw, si Ninita daw nakain ng chocolate, kayo daw dalawa hindi.
Nakain naman kami.
Hmm.
<laughs> O, tara na.
Ba? Sila kanina.
Sumama si Benita sa akin eh. Anong ulam? Yung sausawan.
Dapat pinag...
Ang ulam ah.
Nawawala yung signal sa loob po. Nakakalayo ng wifi.
Kamusta na daw ang nanay mo?
Na-dextrose daw po.
Ah.
Na-dextrose na daw po.
Oh, at least na okay na siya.
Opo.
Hmm, ayaw. Huwag kang mag-alala kasi gagaling na yun.
Nawawala yung signal.
Matutulog kang hindi holiday ang twenty-five.
Nadala ko po ito.
Ah, PhilHealth?
Kailangan daw po nila PhilHealth para po may ano.
Send mo na lang yung picture niyan.
Ha? Hindi sa Mama! Wala daw pong signal sa loob ng ospital.
Mm. Ay, okay lang. At least okay naman naman ata ang mama mo na doon. Gusto mo ba makausap sana? Sana makausap mama mo?
Opo.
Mahina ang signal ata.
Eh, mahina signal eh.
Wala pong signal, nawawala daw po.
Ay, okay lang kasi magpagaling pa muna yun doon.
Ha? Okay na, oh.
Maayos naman ata na mama mo. Ano ba sabi ng papa mo? Okay na?
Nag-extras na.
Okay, as ama! Nakagising na daw po.
Ah, ayan, di ba?
Ano mo, ano na yun?
O, pray ka lang. Tuloy-tuloy lang mag-pray, ha?
Ha? Kumain na daw po. Ha?
Oh, di very good. O, sabi ko sa iyo, di pag ano, sabihin mo kung ano yung kailangan, sabihin lang kay ano, ha?
O, nakakain na. Okay na yan.
Sabihin Daddy Paul, ha?
Po?
Kung ano yung kakailanganin, sabi lang, ha?
Ah.
Sabihin, tanong mo dyan, baka may kailangan pambili ng gamot para magpa-Gcash ulit si Daddy Paul, ha?
Opo. Apa!
Hmm.
Kuno kay kun ka mo kinahanglan doon, iling kora. Subusab kun mas Daddy Paul.
Ano bang kailangan nila? Ayan, di ba? Sabi ko sa iyo, oh, magpe-pray ka lang, ha?
Opo.
Tuloy-tuloy ka lang mag-pray.
Mm.
Huwag ka mag-iisip, ha? Lagi mag-pray. Sa saan ba gagaling? Lahat ng ano, may paraan. Hmm. O kasi mahirap kung hindi nadala yung nanay kasi doon sa lugar nila mahirap. Eh, yung mga sabi ni
Bundok kasi malayo ang biyahe.
Gangko Florito kuntaon.
oo, tapos sabi ni P J, yung mga katutubo talaga, pag ano, wala lang, gano'n na lang sila. Na, nalala yung sakit na hindi nila alam. Yung iba nga, hindi pa nakakaligtas kasi nga, hindi nila alam.
Mm. Buti nakausap.
Mm.
Buti nakausap niya yung uh, papa niya kahapon.
Kahapon.
Dapat pala lagi nakaano, pagka ano, monitor mo lagi siya.
Gabi na. Oo, nakabukas naman yan eh.
Cellphone.
Hindi nga lang nila ginagamit pag ano, kasi nga, siyempre may pasok.
Mm.
Naka-on lang yan.
Hmm.
Kahit yung kina, ano, ino-on ko yun eh. Kina Mylene. Pero pagka, ano, ganyan, may pasok. Hindi sila.
Nakamusta on mas ama? Kamusta as ama? Marasandasan on.
Hmm.
Maano pa daw, maano pa daw po siya, pero nakakain na daw.
Oh, okay lang kasi nanghina lang yun.
Eh, siyempre, baba ang hina yun eh.
Iba talaga yung nasa ospital.
Mm, gagaling na yun. Nasa ospital na eh.
Oo. Kasi pagka nandun lang sa bahay, walang ginagawang paraan, hindi nakainom ng gamot, hindi makakain, lalong lalala.
Nilagyan na ng dextrose. Uh, yung kasi pagkain yun eh.
Oo, pagkain yung Russell yung nilalagay doon.
Yung dextrose na yun, pagkain din yun.
Dextrose.
Pampalakas yun. Yan, kausap po niya yung papa ni Russell.
Ah?
Kasi medyo maayos-ayos na raw po yung
At least nadala.
nanay ni Russell. Yan.
Ah. Wala daw pong signal pag pupunta siya ng ano, sa loob ko.
Oo, kasi ano siguro, kasi kulong yun, ano yun eh.
Oo, ano. Okay lang. Pag unang ano, hinayaan mo lang siya.
Sa ng ospital. Okay lang.
At least nandun nagkaroon papahinga man.
Makakausap mo rin naman yung pagka magaling na, makakausap mo na rin yun.
Saka hindi lagi nakakapasok doon sa ospital.
Oo, bawal pa kasi siguro din pati mag-ano doon dahil eh, ano, mas maganda nakakapahinga rin yung mama mo muna.
Oo, hindi pwede laging labas-pasok sila. At least.
Okay lang na huwag mo, uh, hindi mo makausap. Sabihin mo sa papa mo.
Opo.
Makakausap mo naman yun sa isang araw.
Ha?
Oo, sa isang araw pag ano, bukas, kausapin mo ulit.
Uh, araw-araw makikausapin mo.
Hmm. Kasi kamo, tulog ka na.
Para hapon.
Oo.
Pasok ka na.
Picture nos amado isendo kanak.
May pasok ka pa kasi.
Niya. Pag sabi daw po ng doktor, bili ka ng gantong gamot. Sa pharmacy ka bibili. Nalilito daw po yung tatay ko kung saan yung pharmacy.
Ay, saan ba yung may pharmacy doon? Malapit?
Malapit lang daw. Ma, opo. Pero nalilito, <laughs> para pong nalilito kung saan hindi po siya marunong.
Oo. Ay.
Ah, Ama! Ama! Ah?
Oh, ayan na, kausap na.
Ah. Ah, mama mo?
Walang signal.
Mama mo? Ha?
Wala na pong signal.
Mama mo?
O, okay lang.
Opo.
Ah, eh, at least nakakausap mo na. O, di ba?
Mm, nawawala na po.
Ay, mahina nga signal.
O, huwag ka iiyak ha. Huwag papakita sa mama mo na naiyak.
Ano mo, huwag mo papakita sa mama mo na naiyak ka, ha?
Mm-hmm.
Naluha na naman. Huwag kang luluha.
Tutuwa lang si Russell pagka.
Oo.
Ayun po.
O, yan na, oh. Usapin mo.
Oh, ayan na. Na, mahina kasi ang signal sa loob.
Oo, mahina signal sa loob. Ayan, oh, at least na ano mo.
Sabi mo palakas.
Sabi mo, palakas ka mo.
Hmm. Ama!
Sabi mo, palakas ka.
Ama!
Mm-hmm.
Hmm, sige, magpada kasi ano mo.
Oh? Oh, wala po siguro.
Mm, kasi na nakita mo ang okay na yun. Bukas makalwa, ah, pagaling kasi paano na yun eh. Hanggang sa makarecover na ulit na maayos.
Hmm.
Mahina kasi signal doon sa loob ng ospital. Hindi na pwedeng lalabas si mama mo. Kailangan, pahinga lang muna sa loob.
Opo.
Kung at least naman nakakausap mo naman ng papa mo, okay na.
Opo.
Nawawala signal eh.
Hmm.
Mm.
Wala na.
Oo. Isang araw yan, kung maganda na, makakalabas na rin yan doon.
Ama, palindorosong ka, ma, ha?
Mm. Ayan, kausap po ni Russell yung magandang gabi po at ayan, kausap ni Russell yung kanyang uh, papa. Dahil uh, yun nga po, mga bigla-bigla na lang po na kahapon kausap yung uh, papa niya. Ay, tataka lang po kami bakit naiyak si Russell. Wala ay nagkaroon po ng problema.
Ama? Ah?
Nakakausap po niya.
Palindorosong ka man.
Oh, kumusta na, Russell?
Okay lang po.
Um, huwag mag-isip sa sa mama mo, ha?
Opo.
Oh, at least nadala na siya sa ospital. Tuloy-tuloy na yung paggaling noon, ano?
Opo.
Mm. Kayo may pagka may problema doon sa inyo, ah, uh, sabihin mo sa magulang, sabihan agad kayo, hindi yung kailan malala na saka sasabihan. Tulad noong kay Russell, oh, inilihim doon na may nagkaroon pala ng hindi maganda na yung pakiramdam ng mama niya, hindi pa naman sinasabi. Um, at least, uh, sina ang una doon, napakalayo ng ano, yung pagbabiyahe papunta doon sa ospital. Mga ilang oras doon, Russell?
Hindi ko po alam.
Lagay mo, estimate mo parang Muntinlupa.
Mas
Hanggang dito, ha?
hindi po.
Hindi, ang ano lang ng Muntinlupa eh.
Ang lapit lang po ng Muntinlupa.
Ah, malapit lang. Ang layo pala.
Opo.
Mm.
Mas malapit yung Muntinlupa.
Mm, at least eh, okay na yung si mama mo. Basta yung nakakain na.
Makakakain na daw po.
Oh, maganda.
Pero mahina pa daw.
Oo, kasi inanuhan yun.
Ganyan talaga pag ano, mahihina. Mahihina ka pa dapat. Kasi wala ka pang energy.
Diniskusan kasi yun eh. Oo.
Dinukrusan.
Ay, si Nita nagpapaganda, oh.
Ganda girl.
Mm.
Ganda.
Ayan. Maaga ko kasi silang naalis. Oh, huwag nang malungkot ha.
Apo.
Ayan, at least okay na ulit si Russell.
Tawa ka lang. Brad. Yes, ako ulit kid. Indo ah.
Oo, malapit na rin naman ang bakasyon ninyo eh.
Apo.
Dalawang araw lang dun.
Ha?
Dalawa, dalawang araw.
Dalawang araw lang kayo?
Mm.
Huwag na kayo magbakasyon. Bakit dalawang araw lang pala, babakasyon pa kayo?
Linggo pala.
Hmm. Ah, ano, papasok na kayo.
Kaya sabi ni Mama, sabi, di ba sabi ko kay Mama, Ma, dalaw, dalawang linggo lang po doon.
Apo.
Eh, salamat.
<laughs> Dalawang linggo daw? Ito mo, nagpapasalamat pa yung mama mo pag dalawang linggo lang ang bakasyon nyo doon.
Opo.
Oh. <laughs>
Natawa nga ako kay Mama eh. Sabi, salamat. Salamat. Kasi iniisip ko to. Pasalamat lang siya dalawang. Sabi mo, salamat Maylin kasi dalawang linggo ka lang dito.
Si Russell eh, gusto siyempre niyan. Tagal-tagal siya doon para makapiling niya yung mga kapatid niya. Oo.
Si Mama talaga gusto niya.
Malayo kasi si na Russell. Hindi iba pala yung ano, way, way ninyo papunta doon kay na Russell.
This way.
Pero ano sabi ni Sir Paul? Dadal.
Sama kami! Maliligo pa tayo.
Hmm.
Dapat ganyan, ngingiti ka rin. Di ba sa ano natin dati, pinag-usapan natin yung pag natutulog tayo na sasama kami.
Ay baka ayaw kang isama ni Russell, hindi siya nangiti eh.
Oo nga.
Ayaw, ano?
Ayaw mo.
Ay, ayaw.
Naka, nakakatampo ka naman.
Dos.
Ikaw, Ninita.
Okay.
Ha?
Hmm.
Kasama ka rin doon eh. Natutuwa ka ba? Ha?
Hmm.
So, paano si, paano hindi? Ay, ayaw naman.
Eh, paano? Ayaw naman ni Russell kayong isama.
Ah.
Ah, ah gusto daw.
Gusto.
Um, at least marating mo rin yung lugar ni Russell. Tapos yung lugar nimo,
Nimo. Bisaya ka.
makarating din ni Russell. Oh. Kasi pag sunod siguro, pag pauwi na, susunduin kayo, ito muna susunduin, tapos ikaw naman ang, kayo naman ang sunod.
Ando din si Russell. Una. Tapos bago, ako.
Hmm.
Sabi niya eh, kakapunta ka ba sa amin?
Wow.
O, di ba? <laughs>
Maalis na kayo.